Talaga namang nagwagwapuhan at nagkikisigan na gaya ko.
Ah!
Parang hindi naman.
Ganon, Roy.
Wala nang kukontra.
O, sige, sige. Gwapo na ang partner ko ngayon na si Roy.
At syempre, maganda rin naman ang partner ko tonight.
Ah.
Ate.
Okay. Pero hindi pa nagtatapos ang handa namin sa inyo sa gabing ito. Meron pa. Meron pa, Roy. Di ba? Ano nga yon?
Okay, so uh, sa oras na to ay magpapakitang gilas ang ating mga kalahok. Ipapakita nila ang kanilang mga talento.
Wow, so this will be the talent portion now. Okay. Are you excited? Yeah! Ready na ba mga contestants? Okay. May I present to you candidate number one, Biggel of Marinduque.
Go, Lars! Go, Lars!
Go ka na?
Mm.
Go. Magandang gabi ah. Itong rap kong to ay para sa inyong lahat.
Magandang gabi ay.
Ng pamagat ay salamat.
Aha.
Salamat dumating ka sa buhay ko at inayos ang magulo kong mundo. Salamat kahit paano ako'y minahal mo at minahal kita higit pa sa sarili ko. Wala akong minahal ng ganito bukod sa'yo. Alam mo sa sarili mong ikaw ang gusto ko. Salamat at ikaw din ang aking naging gabay. Ay diyan kapag kailangan hawak ang aking kamay. Salamat din sa panahong ibinigay mo. Di hindi ko makakalimutan to. Salamat din sa mga bagay na iyong ginawa. Sabihin man nilang ika'y walang mapapala. Siguro tama nga sila sa kanilang sinabi. Sa aking isipan na palagi sumasagi na di ako ang siyang tipo ng lalaki. Pagkat mahirap lang ako't walang sinabi. Kung yan lang ang siyang basihan at yan lang ang siyang dahilan. Sa akin huwag nang mag-alala. Dasal ko lang sana lumigaya ka. Kahit di madali para sa aking aminin, mahirap man ipipilitin kong limutin. Kung yan lang ang siyang paraan.
Gusto ko yung memorize natin.
Dahil sa minamahal kita. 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 Salamat sa lahat, maliligaya nating nagdaan. Minamahal kita sa lipakatandaan. At kahit na alam ko na hindi na nagtagal, dasal ko lang sa'yo, mag-iingat ka mahal. Sana'y matupad mo ang mga pangarap mo. Kahit kapalit ito ay saktan ako, kung saan ka liligaya, hindi kita hahadlangan. At kahit na alam ko na hanggang dito na lang, salamat at palagi mo akong tinutulungan. At lahat naman ay aking pinagbubuti. Gusto ko lang malaman mo hindi ako bato.
Hindi mo lang alam, nasasaktan na rin ako. Ba't di mo ba makita na ako'y nagdaramdam? Labag sa kalooban kung ikaw ay sumbatan. Ako ba ang hadlang sa iyong mga pinapangarap? Kung gano'n sige, ako'y handang magpakahirap. Kung yan lang ang siyang dahilan, at yan lang ang siyang basihan. Sa akin huwag nang mag-alala. Dasal ko lang sana lumigaya ka.
Oh yeah.
Kahit di madali para sa aking aminin, mahirap man ipipilitin kong limutin. Kung yan lang ang siyang paraan. Dahil sa amin
Mahal kita.
Dahil sa amin,
Minamahal kita.
dahil sa
Minamahal kita.
dahil sa
Minamahal kita.
dahil sa
Minamahal kita.
Salamat sa lahat ng tinulot mong saya. Kapag kasama ka'y nawawala na ang kaba. Ah, salamat sa maliligaya nating nagdaan. Minamahal kita sa may pakatandaan. At kahit na alam ko na hindi na nagtagal, dasal ko lang sana'y mag-iingat ka, mahal. At sana'y matupad mo ang mga pangarap mo. Kahit kapalit ito ay saktan ako, maliligaya din kita hadlangan.
Yeah! Yeah!
At kahit na alam ko na hanggang dito na lang, salamat at palagi mo akong tinutulungan.
Siya
At lahat naman ay aking pinagbubutihan. Gusto ko lang malaman na hindi ako ba to? Hindi mo lang alam, nasasaktan na rin ako. Ba't di mo ba makita na ako'y nagdaramdam? Labag sa kalooban kung ikaw ay sumbatan. Ako ba ang hadlang sa iyong mga pinapangarap? D I W A E. Huwag magpakahirap, yun lang ang siyang basihan. At yan lang ang siyang dahilan. Sa akin huwag nang mag-alala.
Yeah.
Dasal ko lang sana lumigaya ka.
Oh yeah.
Kahit di madali para sa aking aminin, mahirap man ipipilitin kong limutin. Kung yan lang ang siyang paraan. Dahil sa amin na mahal kita.
Dahil sa minamahal kita. Dahil sa minamahal kita. Dahil sa minamahal kita. Dahil sa minamahal kita.
Ah.
Wow.
Sana kayong dalawa'y lumigaya na. The end. Thank you very much.
Thank you, Biggel. Ito lang masasabi ko, uh, from uh, recording company ay uh, a new artist is born. There you go. Kita, dahil sa amin na mahal kita.
Dahil sa minamahal kita.
Thank you, Biggel. At talaga namang sobrang nag-enjoy ang ating mga manonood sa oras na ito.
Damdam, damdam. Damdam. Ba?
Parang may pinagdadaanan natin yung contestant natin, Joya.
Masakit.
Ay, nako. Ayoko na.
Okay, so uh, siguro eh, pakita na natin sa kanilang ating pangalawang kalahok sa oras na to.
Yes. Sino ba?
Okay, so tawagin ko na ang uh, Secu Lele ng Cebu.